Ayan mga idol, magandang araw po sa inyong lahat. At nandito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon po ay susumada naman po natin ang ating petsa para po ngayong February 14, 2025. Happy Valentine's po sa lahat. At ayan mga idol, sa mga subscribers po natin, sa mga viewers po natin dyan, sa mga bago pa lamang po dito sa ating sumada, maraming maraming salamat po. At ayan, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa February. Ayan, dos pa rin tayo dito. 14 sa ating petsa, 25 sa ating taon. Ayan, simplify pa rin po muna natin yung mga numero natin dito. 0 plus 2 is 2, 1 plus 4 is 5, 2 plus 5 is 7. Dito rin po sa bandang gitna, 2 plus 5 is 7, at 5 plus 7 is 12. Ayan, at sa bandang baba din po, 7 plus 12 is 19. Yan po yung unang numero natin, meron tayong 19. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po yan. Combine pa rin po natin sila. 2 plus 5 plus 7 is 14. Yan po yung ating kapares na numero. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na po natin itong matayaan. 19, 14 or 14, 19. Ayan mga idol. Ayan, pasensya na po sa mga ingay po ninyong naririnig. Ayan, dito po sa mga numero yan, simplify din po muna natin yan bago po natin sila isumada para madagdagan yung mga numero pwede natin pagpilian. Ayan, dito po tayo sa 14, 1 plus 4 is 5. At sa 19, 1 plus 9 is 10. 2 digits po yung 10, kaya simplify muna natin yan, kaya magiging 1 plus 0 is 1. Ayan mga idol, at ito yung ating isusumada, 5 at 1. Unahin natin isumada ang 5, kunin muna natin yung 14. Sumada 14, 1 plus 4 is 5. Pwede po dyan ang 32, sumada 32, 3 plus 2 is 5. At 23, sumada 23, 2 plus 3 is 5. Ayan, at dito naman po sa 1, kunin muna natin itong 10, sumada G, 1 plus 0 is 1. At itong 19, sumada 19, 1 plus 9 is 10. Pwede rin po dyan ang 37, sumada 37. 3 plus 7 is 10. At pwede rin yung 28, sumada 28. 2 plus 8 is 10. Ayan mga idol, yan po yung mga numero na nakuha natin na pwede natin pagpilian sa ating sumada ngayong February 14. Meron tayong 5, 14, 32, 23, 1, G, 19, 37, at 28. Ganun pa rin po, rumble lang po natin sila. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga numero. At para po sa ating sample, ginawa natin dyan ang 28 and 28 and 14, 10 and 23, at 19 and 5. Ayan mga idol, ito po yung mga sample naman po natin nakuha sa ating sumada ngayong February 14. Meron tayong 28, 14, 10, 23 at 19, 5. Ayan, mga sample lang po itong mga nandito at kung nagustuhan nyo naman po ay pwedeng pwede po natin matayan yung mga yan. O di naman kaya, pwede tayong kumuha o pumili o magdagdag dito sa mga naka-encircle natin mga numero dito. Rumble lang po natin. Pili lang po tayo dyan kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong February 14, 2025. Maraming maraming salamat po at Happy Valentine's po muli sa atin pong lahat. Salamat po.